Pa man mangyari etong pasabog na ito na itong si Digong tungkol nga sa um, pagkaka-include daw ng pangalan na itong si Marcos Junior sa narco list noong siya ay mayor pa, I mean, noong mayor pa si Digong, di ba napakarami niyang mga mga pasaring in, in, in a way na meron siyang mga uh, pulburon mm, sa kanyang mga photos. Nakikita natin yan na si Baste ay, or si Pulong ay niregaluhan ng pulburon si Marcos, ah, si Digong. Maraming gano'n na makikita natin online. So doon pa lang nakinik- nakikinikinita na na mukhang, mukhang may ilalabas na baho etong si, si Digong tungkol nga kay B B M. At syempre, natural lang na hindi papayag etong si Marcos Junior Ikaw ba naman ang nasa power ngayon? Tapos papayag kang ganituhin lang netong, netong aminadong mamamatay tao. Natural hindi, <laughs> di ba? Natural hindi. So ayun, meron ding uh, inilabas etong si Marcos Junior Ito yon. Na-overdose ka ba sa painkiller? Kung ano mang painkiller yon. I think it's it, it is the fentanyl. Fentanyl is the strongest form of painkiller you can buy. Illegal ata itong, itong um, paggamit na ito na itong si Digong. Kaya yan. Alright. Buti nga kung fentanyl nga, nga lang daw. Abay baka hindi rin. Baka hindi lang. Ang nakinig, nakikinita dito ng mga uh, netizen din ay etong, etong iringan, etong uh, away na ito ngayon between Digong and B B M, sa tingin ko noon pa to sana lumabas. Okay? Siguro lang talaga minabuti munang maggamitan etong dalawang pamilyang ito para sa kanilang tagumpay noong nakaraang eleksyon. Naggamitan muna. So, una pa lang, wala naman talagang unity, wala naman talagang unity team. Alright? Tapos na eh. Hindi na nga binabanggit ngayon ang unity na ano si Marcos Junior Bakit ikamo? Dahil obvious naman na wala talagang unity. Dahil obvious naman na nakakarindi na sa mga kababayan natin yung unity. At ngayon nga, ang bagong term na si Marcos Junior ay trust. Trust the government. Yun. Yan po ang kanyang binitawang salita sa katatapos lamang ng um, Bagong Pilipinas uh, rally sa Quirino Grandstand. Pero tingnan natin ito ah, iniugnay uh, ni President Ferdinand Marcos Junior sa umano'y paggamit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng painkiller na fentanyl ang mga naging akusasyon nito laban sa kanya. Okay. Mm-hmm. Na-overdose daw kasi. Kaya siguro um, nag-iba yung direksyon ng pag-iisip na ito si Digong at kung ano-ano ang sinasabi. Yan ata ang gustong sabihin natin si B B M. Mukhang naghahalucinate daw itong si Digong sa ngayon. Anyway, yun lang.
Hindi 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 masaya dito sa uh, sa usaping ito ang mga diehard at ang mga loyalista. Malaking sabong to, sigurado tayo. Malaking away ito. At yan pong away na yan ay matagal nang nagsimula between big influencers na sumuporta kay Digong, yung mga D D S na, na nasa social media, at syempre yung mga pulangaw, mga pulahan na vlogger naman na itong si Marcos Junior Matagal na pong nangyayari yan. Siraan. Okay? Batuhan ng baho. Labasan ng kung ano-anong akusasyon. Yan po ang nangyayari sa ating bansa ngayon. Panggulo kayo. Sasabihin ko sa inyo, ah, pag ako'y meron na naririnig na isang diehard ko, no, at isang pulahan, Diyos ko, ang baba ng tingin natin sa taong yun. Ang baba po talaga. Grabe. Pero totoo. Totoo na etong mga to, etong mga to ang nag-divide ng ating bansa. Etong mga to ang naging panggulo ng ating bansa. Sa madalit salita, mga salot ng ating lipunan. Hmm.